Bakante yung isang food cart natin dahil nag-day off yung isa sa mga staff ko. So ngayon, ako muna yung duty. So hahanapan natin ng pwesto itong isang food cart natin dahil ililipat natin ang pwesto, no, mga idol. So wala na yung pwesto natin sa tapat ng N G Motors kasi uh, masyado nang marami yung nagtitinda ng siomai doon. So ngayon, so medyo nahihirapan na kasi ako magpasahod sa staff ko mga idol kasi five hundred ang rate ng tao ko doon. So kung medyo matumal mga idol, uh, hindi natin kayang i-sustain yung pampasahod natin at yung pagkain ng staff ko. Kaya eto, hahanapan natin ng bagong pwesto. Kaya let's go! Samahan nyo ako mga idol. Dito tayo ngayon sa shop ni Boss Saldi. And may buena mano na tayo, si Matic. Ayan o.
Oh,
Iikot-ikot lang natin to para makahanap tayo ng mga customer mga idol. After natin dito, diretso tayo sa bayan na Meycauayan. Doon naman ako iikot. So dito tayo ngayon sa tapat nitong People's Market mga idol at nakabenta na rin tayo dito. So iikutin natin itong buong palengke mga idol. Dito tayo maglalako ng Big Siomai para makabenta tayo. And kita nyo naman, isa-isa nang lumalapit yung mga customer natin. Ilan sa'yo, sir? Meron po, take out. Nakabenta na naman tayo dito. Mga suki natin sa mantika. Siomai po. So, yung mga suki natin dito sa kabila, nagtitinda ng mantika. So, sinusuportahan tayo niyan mga idol. Tsaka si ate. Meron eh, no ate? Sa kulay pula. Nung narinig yung jingle natin, napabili ng Big Siomai ni Idol.
Kaya nga, eh, ganda ng jingle ni Idol. Tama to, Idol, pag ganito?
So, mga mga nakasuporta sa atin yan, mga follower natin, mga idol. Kita nyo naman na meron na tayong mga customer na bumibili ngayon dito.
Kakain ka?
Ito si sir, tatlong siomai.
Lalapit ah.
So, ganun. Ikot-ikot lang tayo dito sa Maymart hanggang sa lapitan tayo ng mga customer natin. Mga customer ulit tayo dito sa Maymart, mga idol.
Kwenta may kasama na rice.
Opo, with gulaman na po yun.
Sige, ganyan din kami.
Siomai with Java rice.
Kwenta, dalawa. Dalawang order.
Dalawang order. Mga idol, so ayan, uh, meron tayong follower dito na birthday celebrant. Ayan. Ano pangalan mo, ate?
Pauline!
Ayun. So birthday niya ngayon mga idol. So alam niyo naman, sa Big Siomai ni Idol, lahat po ng birthday celebrant may libreng meal yan. Kaya ito yung meal na ibibigay ko sa kanya. Okay, plastic lang natin to. Siyempre may kasama ring gulaman yan mga idol. Okay. Lagyan natin ng toyo, chili garlic, kalamansi.
Happy birthday! Ito yung gulaman niya. Okay. Thank you po. Meron tayong nadaan ng isang homeless dito. So, pakakainin muna natin to mga idol. So, bigyan natin siya ng isang, ayan, Java rice tapos siomay mga idol. Alright. Oh, kain ka muna. Okay. Kumain ka na ba? Ha? Hindi pa? O, kain ka ha? Ha? Oo. Sige, kain ka muna. Ito si ate. Nadaanan natin dito sa may Aliw Complex. So, bumili siya ng five pieces na siomay mga idol. Tatlo. Ito pa isa, oh. So, ito yung diskarte natin dito. Tatambay tayo saglit sa mga lugar na nadadaanan natin. Tapos, eto, naglalapitan na yung mga customer natin. Dito naman tayo ngayon sa tapat ng Deli's Kiss mga idol. At kita nyo naman, ayan o, ang dami nating customer mga idol. Meron, idol. Ano po? Sampu lang. Idol. So, nagawi tayo dito sa Libis, sa may Saluysoy mga idol. Tapos, yan, meron na, meron tayong nadaanan dito na bumili ulit ng siomay. Ilan, idol? So, ganun lang yung tira na ginagawa natin. Nag-stop over lang tayo, tapos tambay saglit, then eto na, may mga customer na tayong nakukuha. Benta tayo dito sa kanila, tapos diretso tayo ng eto dito sa may Saluysoy. So, hanap tayo din ng matatambayan dito mga idol. So, konti na lang naman yung siomay. Siomay, idol! So, ayan, kita nyo naman, oh, may customer tayo dito.
Nakapalaw ako sa iyo eh. Puti, umikot ka.
Ayun, oh. O, follower natin to.
Anong special?
Siomay pa rin, idol. Big siomay.
Magkano ba?
Sampu isa. Pag may rice, fifty. Alright, so eto na. After natin magtinda dito sa Libis, Saluysoy, napadaan ako dito sa Tito Ray Meat Shop mga idol. And bumili na rin ako nito. Ito yung meat pang minudo. Tsaka ito, may beef cubes na rin dito. So sobrang mura kasi ng mga meat nila dito. Ito yung iba-iba nilang meat oh, mga idol.
So, ayan siya. Tapos yung price nila, ayan, makikita nyo. So, malaki difference niyan sa palengke mga idol. Ito pa. So, ayan. Pagka gusto nyo bumili ng meat, uh, dito lang yan sa may Luis, Saluysoy, mga idol. Mga idol, so pagkagaling ko sa Tito Ray Meat Shop sa may Saluysoy ay dediretso na ako sa bahay mga idol dahil ayan o, medyo hindi na maganda yung panahon mga idol eh. Baka abutan pa tayo ng malakas ng ulan. So kahit pa paano naman nakabenta tayo. Although meron tayong tirang siomay mga idol, nasa thirty pieces lang naman yan. So doon na natin siya ipapaubos sa pwesto natin sa Bigsiomainiidol, Banga, Meycauayan. Grabe, sobrang solid mga idol. So napakasarap na experience ko ngayong araw mga idol dahil uh, nakapaglako ulit tayo ng siomay. Eh, nakita ko yung mga followers na nakasuporta sa akin mga idol. Grabe, sobrang thankful talaga ako sa kanila mga idol. So kita-kits ulit tayo mga idol sa mga branches ng Bigsiomainiidol.